Musta na naman kapatid, kaibigan, kababayan. Sa araw na to kapatid, ano tayo, yung meron tayong bagong naipon na dumi ng rabbit kabayan. Yung mga dumi ng rabbit na ipon. So gagawa tayo ng ano, yung vermicast. Ito binilad ko na to, natuyo na siya tapos naulanan. So medyo mabilis na to mabulok. Pero mabilis lang bulukin to kabayan pag meron ganito. Yung ano ng saging. Kasi pag hinalo mo yan dyan, tapos lagyan tubig, takpan mo mga isang linggo, dalawang linggo. Pagbukas mo kabayan, halu-haluin mo lang. Hanggang sa mag-brown siya, tapos ah, ano siya, yung katagalan, maano siya, makumpos na siya. Pag hawak natin sa ilalim, malamig na, pwede na ilagay ang bulate, kagaya yung ginawa ko doon kabayan. Itong ano kabayan, itong ano ng saging, pag ito yung hinalo natin dito kabayan, mas mabilis lang dumami. Napapansin ko, mas mabilis dumami yung mga bulate. Kaya yun ang nilalagay ko nito mula noon hanggang ngayon. Halo. Hanggang sa mabulok kabayan. Sa pinakamagandang gumawa tayo ng vermicast kabayan, yung dumi ng rabbit.
So, ayan, takpan natin. At pagdating ng isang linggo, halo ulit kabayan. Para mabilis mabulok. So, ganun lang kasimple kabayan pag gumawa tayo ng vermicast, ganito lang ang proseso. Uh, kailangan may bulate ka pag nabulok na to para ilalagay, para gagawa ng vermicast.